ang mga gawa ng mga apostol. Ikawalong Kabanata Kasangayon si Saulo sa pagkapatay kay Esteban. Nang araw na iyon, nagsimula ang mahigpit na pag-uusig laban sa iglesia sa Jerusalem. At maliban sa mga apostol, ang lahat ng sumasampalataya ay napunta sa iba't ibang lugar sa lupain ng Hudeya at Samaria. Si Esteban na may inilibing ng mga taong may takot sa Diyos at tinangisan ng gayon na lamang. Samantala, sinikap ni Saulong wasakin ng iglesia. Pinapasok niya ang mga bahay-bahay at ang mga mananampalataya ay kanyang kinakaladkat at ibinibilanggo, maging lalaki man o babae. Ang mga mananampalataya ay nakarating sa iba't ibang lugar at saan man sila mapunta ay pinapangaral nila ang salita. Nagpunta si Felipe sa isang lungsod ng Samaria at ipinahayag doon ang Kristo. Nang mapakinggan ng mga tao si Felipe at makita ang mga himalang ginagawa niya, inisip nilang mabuti ang kanyang sinasabi. Ang masasamang espiritu ay umali sa mga taong sinasaniban nito at sumisigaw habang lumalabas. Maraming mga lumpo at pilay ang napagaling kaya't nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Dooy may isang lalaking ang pangalan ni Simon. Noong una, pinapahanga niya ang mga Samaritano sa pamamagitan sa lamangka. Ipinagmamalaki niya na siya ay may taglay na kapangyarihan. At pinapakinggan naman siya ng lahat mula sa pinakamababa hanggang sa pinakatakila. Ang lalaking ito ang tinatawag na dakilang kapangyarihan, ang kapangyarihan ng Diyos. Sabi nila, Mahabang panahon ding sila'y pinahanga niya sa pamamagitan ng kanyang salamangka, kaya siya'y patuloy na pinapakinggan nila. Ngunit ang ipangaral ni Felipe ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos at tungkol kay Heso Kristo Sumampalataya at nagpabautismo ang mga lalakit babae. Pati si Simon ay sumampalataya rin at ang mabautismohan ay patuloy na sumama kay Felipe. Humanga siya nang makita niya ang mga himala. Nang mabalitaan ng mga apostol sa Jerusalem na tinanggap ng mga Samaritano ang salita ng Diyos, sinugong nila roon sina Pedro at Juan. Pagdating doon, Ipinanalangin nila ang mga Samaritano upang sila'y tumanggap din ng Espiritu Santo sapagkat hindi pa ito bumababa sa kanino man sa kanila. Sila'y nabautismuhan lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. Ipinatong ni na Pedro at Juan ang kanilang kamay sa mga Samaritano at tumanggap sila ng Espiritu Santo. Nakita ni Simon na ang Espiritu ay ipinagkakalaob sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay ng mga apostol. Kaya't inilok niya ng salapi si na Pedro at Juan bigyan niyo ko ng kapangyarihang ito upang ang sinamang patungan ko ng kamay ay tumanggap din ng Espiritu Santo. Sabi niya, Sinagot siya ni Pedro, Mapapahama ka, ikaw, at ang iyong salapi, sapagkat inakala mong mabibili ng salapi ang kaloob ng Diyos. Wala kang bahagi ni karapatan sa bagay nito sapagkat alam ng Diyos na marumi ang puso mo. Pagsisihan mo ang iyong kasamaan at manalangin ka sa Panginoon na naway patawarin ka niya sa masama mong hangarin. Sapagkat nakikita kong inggit na inggit ka at bilanggo ng kasalanan. Idalangin niyo ko sa Panginoon. Sabi ni Simon, Para hindi ko sapitin ang alinman sa mga sinabi niyo. Bumalik sa Jerusalem si na Pedro at Juan pagkatapos magpatotoo at mangaral ng salita ng Panginoon sa lungsod ng Samaria. At ipinangaral nila ang magandang balita tungkol kay Kristo sa maraming nayon ng Samaria na kanilang dinaanan. Pagkatapos, si Felipe naman ay inutusan ng isang anghel ng Panginoon. Pumunta ka agad sa timog sa daang mula sa Jerusalem, papuntang Gaza. Hindi na iyon dinadaanan ngayon. Pumunta nga doon si Felipe at dumating naman ang isang pinunong taga Ethiopia na ingat yaman ang kandase o reyna ng Ethiopia. Galing siya sa Jerusalem at sumamba sa Diyos. Pauwi na siya noon, nakasakay sa kanyang karwahe at nagbabasa ng aklat ni Propeta Isiyas. Sabayan mo ang sasakyang iyon. Utos ng Espiritu kay Felipe. Kaya patakbong lumapit si Felipe at narinig niyang binabasa ng pinuno ang aklat ni Profeta Isiyas. Tinanong ni Felipe ang pinuno, Nauunawaan ba ninyo ang inyong binabasa? Sagot naman ito, Paano kung mauunawan ito kung walang magpapaliwanag sa akin? At si Felipe ay inanyayahan niyang sumakay sa karuahe at umupo sa tabi niya. Ito ang bahagi ng kasulatang binabasa niya kung paanong hindi nag-iingay ang tupang dinadala sa katayan o ang korderong ginugupitan ngayon din siya. Hindi siya nagbuka ng kanyang bibig. Siya ay hinamag at pinagkaitan ng katarungan. Walang may tatala tungkol sa kanyang mga lahi. Sapakat kinitil dito sa lupa ang kanyang buhay Sabihin mo nga sa akin. Sabi ng pinuno kay Felipe, Sino ba ang tinitukoy dito ng propeta? Sarili ba niya o iba? Simula sa kasulatang ito ay isinalaysay sa kanya ni Felipe ang magandang balita tungkol kay Jesus. Nagpatuloy sila sa paglalakbay at dumating sa isang lugar na may tubig. May tubig dito, sabi ng pinuno. Ako ba hindi pa maaaring bautismahan? Pinatigil ng pinuno ang karwahe, lumusong silang dalawa sa tubig at binautismuhan siya ni Felipe. Pagkaahon nila sa tubig, si Felipe ay kinuha ng Espiritu ng Panginoon at hindi na siya nakita ng pinuno. Ang pinuno ay tuwang tuwang nagpatuloy sa paglalakbay. Namalaya na lamang ni Felipe na siya ay nasa Azoto. Mula roon, ipinangaral niya ang magandang balita tungkol kay Jesus sa lahat ng bayang dinaraanan niya hanggang sa marating niya ang Caesarea.